Sa mundo ng komunikasyon at debates, marami ang akala na kailangan mong maging loud, aggressive, o mabilis mag-react para mapansin at mapatigil ang iba. Pero sa totoo lang, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng salita o sa tindi ng boses mo. Ang lakas ay nasa rationality, composure, at control sa sarili, at yan ang core principle ng Stoicism, ang philosophy na nagtuturo sa atin kung paano maging matalino at composed kahit sa gitna ng tension o insulto. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng iba, lalo na sa verbal na laro. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng ganitong content. Dahil sa inyo, mas motivated akong maglabas ng mga practical at psychological strategies na hindi lang basta tips, kundi tools para maging mas matalino at mas composed sa kahit anong sitwasyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong matatalinong sagot na kayang patahimikin ang lahat. Hindi ito basta clever lines. Ito ay mga mindset at verbal strategies na nagpapakita ng self-respect, intelligence, at control sa sarili. Kapag na-master mo ito, hindi mo na kailangan magpakita ng aggression, magpatalo sa emosyon, o maghabol sa validation ng iba. Sa halip, magiging malinaw sa lahat na may control ka sa sarili mo at hindi basta-basta mapapahiya o mamanipulate. Siguraduhin mong panoorin hanggang dulo kasi bawat sagot ay may malalim na rasyonal, tested sa real-life scenarios at magtuturo sa iyo kung paano maging lalaking composed, respected, at intelligent. Kung handa ka nang i-level up ang presence mo at verbal mastery, simulan na natin. Witty answer number one, ang katahimikan na nagpapakita ng lakas. Isa sa pinakamakapangyarihang sagot na kayang patahimikin ang lahat ay katahimikan. Maraming lalaki ang nagkakamali sa moment na may nagsasalita ng insulto o nakikipag-conflict sa kanila. Agad silang nagre-react, nagsasabi ng kung ano-anong rebuttal o sinusubukang ipagtanggol ang sarili ng sobra. Pero sa Stoicism, isa sa pinaka-importanteng principle ay ang kontrol sa sarili, ang hindi basta-basta magpadala sa emosyon o impulsive reaction. Ang katahimikan sa tamang oras ay hindi kahinaan. Ito ay isang strategic na pagpapakita ng strength at rationality. Psychologically, kapag pinili mong manahimik habang ang iba ay nagiging emosyonal, nagkakaroon ka ng perceived dominance. Ibig sabihin, sa subconscious ng kausap mo, nakikita ka bilang lalaki na may control sa sarili, na hindi madaling mamanipulate o maprovoked. Ang moment na nag-react siya at ikaw ay composed lang, Mararamdaman niya ang imbalance. Siya ang nag-effort na magpakita ng aggression, pero ikaw ang malinaw na may control sa sitwasyon. Ang katahimikan ay nagiging visual at psychological signal ng confidence at maturity. Hindi lang ito tungkol sa pagiging quiet, ito rin ay tungkol sa timing at intention. Ang tunay na matalino, marunong pumili kung kailan magsasalita at kailan mananatiling composed. Ang bawat salita mo kapag pinili mong magsalita ay may weight, value at impact. Dahil dito, hindi mo kailangan ng maraming salita o clever lines para patigilin ang kausap. Ang katahimikan mo mismo ang nagsasalita. Bukod dito, ang katahimikan ay nagpapakita ng self-respect at emotional resilience. Kapag hindi ka nag-react sa insulto o provocation, ipinapakita mo na hindi ka basta-basta naapektuhan ng opinion ng iba. Hindi mo kailangan ng validation mula sa kanila. Ang babae o kahit sino pang kausap ay natural na naa-attract at nirerespeto ang lalaki na may composure, ang lalaki na hindi nagiging hostage ng emosyon ng iba. Isa pang subtle effect ng katahimikan ay ang curiosity at attention. Kapag manahimik ka sa tamang oras, ang kausap mo sa subconscious level, nagiging interesado kung ano ang nasa isip mo. May misteryo at gravity ang presence mo, at iyon ang nagiging psychological leverage mo. Habang siya nagtatangka na patahimikin o i-provoke ka, ikaw mismo ang nagtatakda ng tempo ng interaction. Ang katahimikan ay parang arrow ng authority na hindi mo na kailangan ipaliwanag, ramdam lang ng lahat. Sa practical application, kapag may nagsabi sa'yo ng insulto or comment na gusto mong labanan, subukan mong tumigil muna bago magsalita. Huminga, isipin ang response na rational at composed, o baka hindi mo na kailangan magsalita. Sa marami, kahit hindi ka magsalita, mararamdaman nila na inalis mo ang drama at hindi ka na apektado. At ang epekto? Tahimik kang nagtatakda ng respect, dominance, at composure sa sitwasyon. Sa huli, ang katahimikan bilang witty answer ay stoic sa pinaka-pure na anyo. Composed, rational at strategic. Hindi ka na nagagalit, hindi ka na nagiging defensive, at hindi ka na nagpapadala sa emotions. Sa halip, pinapakita mo na may self-mastery ka at kahit ang iba ay nagtatangka, ikaw pa rin ang may control. Ito ang klase ng power na hindi na ipapakita ng hitsura o physical strength, kundi sa intelligence at presence. Kaya kung gusto mong maging lalaking respected at hindi basta-basta mapapahiya sa anumang verbal encounter, simulan mo sa mastering ng katahimikan. Ito ang pinaka-universal, subtle, at effective na witty answer na kayang patahimikin kahit sino at magbibigay sa iyo ng aura ng composure, maturity, at unquestionable confidence.
Witty answer number two. Tanong na nagpapakita ng superior intelligence. Isa pang matalinong sagot na kayang patahimikin ang lahat ay ang matalinong tanong. Maraming lalaki kapag nakasalubong ang insulto, criticism o debate, agad na nagre-react, nagdedepensa o nagpapaliwanag. Pero sa Stoicism at strategic communication, isa sa pinaka-effective na paraan para ipakita ang intelligence, take control ay magtanong sa halip na magbigay ng instant rebuttal. Kapag napili mong magtanong sa tamang paraan, naipapakita mo na mas mataas ang level ng pag-iisip mo kaysa sa kausap mo at mararamdaman niya ang imbalance sa intellectual authority. Psychologically, ang matalinong tanong ay nagpapakita ng curiosity, critical thinking, at composure. Kapag nagtanong ka sa halip na sumagot agad, pinapakita mo na hindi ka impulsive, hindi ka basta-basta na i-provoked, at may rational control ka sa sarili mo. Sa subconscious ng kausap, ramdam niya na ikaw ay lalaki na may analytical mind at kahit may tension sa paligid, kaya mong i-process ang sitwasyon bago mag-react. Ang resulta? Nasa advantage ka sa dynamics ng interaction at hindi ka basta napapahiya o napapatalo sa emosyonal na laro. Bukod dito, ang tanong ay nagiging leverage tool. Sa pamamagitan ng isang carefully crafted question, pwede mong ilagay ang kausap sa defensive position nang hindi ka kailangang mag-insulto o mag-react. Halimbawa, kapag may nag-comment na intended para i-discredit ka, pwede mong itanong paano mo naisip yon o ano ang basehan ng sinabi mo. Sa ganitong paraan, ikaw ang nagtatakda ng flow ng conversation. Siya ang kailangang mag-explain at mag-defend habang ikaw ay composed at calm. Ang epekto, kahit siya ang nagsimula ng confrontation, ikaw ang psychologically dominant sa interaction. Isa pang advantage ng matalinong tanong ay nagpapakita ito ng confidence at humility sabay-sabay. Hindi ka arrogant, hindi ka nagmukhang defensive, pero malinaw na superior ang paraan ng pag-iisip mo. Ang babae o kahit sino pang observer ay natural na naa-attract sa lalaki na may combination ng intelligence at composure. Kasi sa subconscious, nakikita nila ang mastery mo sa sarili at sa sitwasyon. Ang matalinong tanong ay nagpapakita rin ng emotional intelligence. Kapag marunong kang pumili ng timing at context sa pagtatanong, nakukuha mo ang atensyon at respeto ng kausap at nai-establish mo rin ang boundary. Hindi ka basta-basta naaapektuhan at hindi mo pinapayagan ang emotional manipulation. Ang katahimikan at ang tanong na ito ay complementary tools habang tahimik ka. Ang question mo ang nagsasalita at sa parehong oras, ramdam ng lahat ang gravity at presence mo. Sa huli, ang paggamit ng matalinong tanong bilang witty answer ay stoic mastery in action. Composed, rational, at intellectually dominant. Hindi mo kailangan magyabang, hindi ka nagiging defensive, at hindi ka nagpapadala sa pressure. Sa halip, ikaw ang nagtatakda ng pace, ikaw ang nagkokontrol ng energy ng interaction, at kahit sino ay napapatahimik sa intelligence at composure mo. Kaya kung gusto mong maging lalaking respected at hindi basta napapahiya sa anumang debate o verbal encounter, simulan mo sa paggamit ng matalinong tanong. Ito ang pinaka-subtle, effective, at timeless na witty answer na nagpapakita ng confidence, rationality at stoic mastery. Kahit hindi mo kailangan ipakita ang physical strength or loud personality, mararamdaman ng lahat ang presence at authority mo. Witty answer number three. Statement na tahimik pero matindi ang impact. Ang pangatlong matalinong sagot na kayang patahimikin ang lahat ay ang statement na tahimik pero may malakas na impact. Hindi ito yung tipong magpapakita ka lang ng sarcasm o verbal attack. Ang stoic approach ay ang paggamit ng concise, deliberate at thought-provoking na statement na nagiiwan ng impression sa kausap ng hindi ka nagiging defensive o agresibo. Kapag na-master mo ito, kahit hindi ka nagsalita ng marami, ramdam ng lahat ang authority, composure, at intelligence mo sa isang simpleng linya. Psychologically, ang statement na may impact ay nagta-trigger ng cognitive pause sa kausap. Kapag ang kausap mo ay nakaranas ng insulto, challenge o pressure, kadalasan sila ay umaasa na mag-react ka agad o magpapakita ng emotional na vulnerability. Pero kapag tahimik ka, at pagkatapos ay may concise at matalinong statement ka, hindi nila alam kung paano i-process ang situation. Ang effect nito ay instant respect at psychological dominance. Ang kausap mo, kahit subconscious, ay nai-intimidate o na-curious sa depth ng presence mo at iyon mismo ang nagpapatigil sa anumang agresyon o argumento. Isa pang advantage ng impactful statement ay ito ay nagpapakita ng clarity at self-confidence. Kapag controlled ang words mo at malinaw ang delivery, ipinapakita mo na may rationality at self-mastery ka. Hindi ka nagbabakasakali sa pag-react, bawat salita mo ay may timbang at purpose. Ang babae o kahit sino pang observer ay naturally na-attract sa lalaki na may concise authority hindi sa dami ng sinasabi, kundi sa kalidad at epekto ng sinabi. Bukod dito, ang tahimik na statement ay nagse-set ng boundaries ng walang drama. Hindi mo kailangan mag-explain ng sobra o ipaliwanag ang sarili mo para patigilin ang iba. Isang well-timed at well-thought-out line lang ang kailangan. Halimbawa, kapag may nagtatry na mag-manipulate o mag-insulto, isang matalinong pahayag na may calm tone pero may underlying power ay kayang patahimikin kahit sino. Ang epekto, ramdam ng lahat ang composure at dominance mo at ikaw ang nagkokontrol ng situation ng hindi nagiging confrontational. Ang pinakamagandang parte ay ang statement na ito ay timeless at universal. Sa trabaho, sa social circle, o kahit sa online discussions, ang paggamit ng concise, impactful statement ay nagpapakita ng stoic mastery. Composed, rational, at emotionally independent. Hindi ka basta-basta napapahiya at hindi ka nagiging hostage ng emotions ng iba. Sa halip, ikaw ang may control sa flow ng conversation at perception ng iba sa'yo. Sa Stoicism, ang goal ay hindi lang patahimikin ang iba, kundi panatilihin ang integrity at composure mo. Ang statement na tahimik pero matindi ang impact ay nagpapakita na may backbone ka, may rational mind at may self-respect. Hindi mo kailangan ng loud personality o aggressive tactics. Ang presence at intelligence mo lang ay sapat na. Kaya kung gusto mong maging lalaking respected, feared, at admired sa kahit anong verbal encounter, simulan mo sa paggamit ng statement na tahimik pero impactful. Ito ang pinaka-subtle at epektibong witty answer na nagbibigay sa'yo ng aura ng authority, composure, at stoic intelligence. Isang klase ng mastery na hindi mo makukuha sa physical looks o loud personality, kundi sa control, strategy, at awareness mo sa sarili at sa paligid. Sa huli, ang tatlong matatalinong sagot na pinag-usapan natin: katahimikan na nagpapakita ng lakas, matalinong tanong na nagpapakita ng superior intelligence, at statement na tahimik pero may matinding impact ay hindi lang simpleng tricks. Ito ay principles ng Stoicism na nagtuturo sa atin kung paano maging composed, rational, at respected sa kahit anong sitwasyon. Kapag na-master mo ito, hindi mo kailangan maging loud, aggressive, or overreact sa kahit anong verbal challenge. Sa halip, ipapakita mo na may control ka sa sarili mo, may authority, at may intelligence na hindi basta-basta na ipapakita ng iba. Ang babae o kahit sino pang kausap ay natural na naa-attract at nirerespeto ang lalaking ganito ang presence: tahimik, pero commanding, simple, pero matalino, composed, pero hindi matitinag. Kung gusto mo pang matuto ng mas maraming stoic strategies at psychological hacks para maging respected at magnetic sa lahat ng tao, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-hit ang notification bell para updated ka sa lahat ng bagong content. I-comment mo rin sa baba kung alin sa tatlong witty answers na ito ang pinaka nakarelate ka o gusto mong i-master. Tandaan, sa mundo ng communication at attraction, ang tunay na power ay hindi sa dami ng sinasabi mo, kundi sa kalidad, timing at strategy ng bawat salita mo. Sa mastery ng katahimikan, matalinong tanong, at impactful statement, ikaw ang lalaki na may presence, intelligence at control. At yan ang klase ng authority na hindi basta-basta matitinag o mapapahiya.